So ito, pakinggan po natin mga paring ang komento ni Mayor Vico tungkol nga po sa naging SONA ni Pangulong Marcos kung saan binanggit nga ng ating Pangulo ang naganap nga po na sinasabi nilang korupsyon, no, sa flood control project po ng gobyerno kung saan meron pa nga pong isang undersecretary po ng DPWH kung saan ay bigla daw pong yaman. Kumbaga, bigla daw pong sobrang yaman, pinakamayaman po na undersecretary sa buong mundo ha. Buong mundo. Kaya naman ito po ay kaagad natanggal sa kanyang posisyon at sumasailalim po ngayon sa malawakang investigasyon. Proyektong ito na flood control na grabe po ang korupsyon ay ito po dumadaan na sa malawakang investigasyon po ng gobyerno. So ito mga kaparing, panoorin po natin ang komento ni Mayor Vico. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag kalimutan na mag-like, subscribe sa ating YouTube channel. Bye!
Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat. Hindi na daw uulan. Tag-init na daw. Hindi talaga natin ma-predict ang mga panahon ngayon, ano? Kaya nang sinasabing climate change. Pero, <laughs> Vice Mayor Dodot, sa ating mga konsyal, magandang umaga po sa inyo, sa mga kawani ng ating institutional sector, syempre sa pangunguna ngayong umaga ng ating Liga ng mga Barangay, Kapkonsi Ambo Alba, maraming salamat po sa inyo. Ay, mga ano pala natin, mga kasama mula sa national government agencies, magandang umaga po. At napanood niyo naman po siguro yung State of the Nation Address ng ating Pangulo, no? Nung nakaraang Lunes. At ako po, para sa akin, yung highlight, yung bandang dulo, kung napanood po ninyo, ay nabanggit niya po yung tungkol sa mga flood control projects na nasa bilyon kada araw ang budget sa nasyonal na pamahalaan. Pero makikita natin na yung iba, di naman natin nilalahat, pero yung iba, nagkakaroon talaga ng problema at ito yung nagiging sanhi ng tumatagal yung problema. Ibig sabihin, imbis na nag-i-improve sana na nag-i-improve, may mga ibang area, may mga ibang project, makikita natin na baka substandard. Sabi nga ng Pangulo, yung iba, baka wala talaga. Yung sa Pasig, alam niyo naman po siguro kung sino yung yumaman sa Pasig dahil sa ganong klaseng kalakaran. Yung maraming kumpanya na, ano ba, mga santo. Ayan, alam naman po natin. <laughs> Diba? Public record naman po ito, kaya pwede natin sabihin. Gusto ko lang po i-assure ang bawat isang Pasigueño na hindi natin sila tatantanan. Sa parte natin, dun sa nabanggit ko nung ating inauguration na pagbayad nila ng buwis. Kasi isipin po natin, they really have blood on their hands. Yung nakikita nating pagbaha, malaking bahagi nila dito, hindi lang sa Pasig, Hindi lang sa NCR, kundi sa buong Pilipinas. Kaya City Admin, kailangan seryosohin natin yung investigasyon. Malaki na yung progreso natin, pero kailangan ituloy natin sa tulong ng ating Sangguniang Panlungsod. Kailangan talaga imbestigahan natin, at least yung sa jurisdiction natin, yun man lang yung maiambag natin sa nasyonal, na kung ano yung mga nangyari within our jurisdiction, kung ano yung mga negosyo na nasa jurisdiction natin, dito nakarehistro, tingnan natin lahat ng kontrata nila. Tingnan natin yung mga utang nila sa BIR, tingnan natin nila yung utang sa LGU, isa-isahin natin. Kasi dun pa lang sa nakikita natin, billion-billion kada kumpanya. Billion-billion, pero minsan may declaration sila na zero gross revenue, pero proyekto sa DPWH, 10, 20, 30, 40 billion. Ganyan po ang pinag-uusapan natin. Kaya ina-assure ko ang bawat isang Pasigueño na hindi natin tatantanan ang mga kumpanya na ito, ang mga tao sa likod ng mga kumpanya na ito. Walang politika ito. Sila naman yung pilit na pumapasok sa politika eh, pero walang politika yung ginagawa natin. Katotohanan lang. At ipagpaumanhin nyo na kung paminsan-minsan kailangan ko itong banggitin in public, para din naman sa proteksyon namin, para alam ng tao kung ano ang ginagawa natin. Kasi malalaking tao ang nasa likod nito. Kailangan alam ng taong bayan kung ano yung ginagawa natin para kung ano man ang mangyari ay protektado po tayo. Kailangan alam ng taong bayan. Anyway, may isa pa po tayong announcement. Sa August 7, Huwebes ang simula, no? City Health Department Services po natin nasa kasalukuyan ay nasa Pasig Sports Center po natin sa Old City Hall Compound ay pansamantalang ikakalat muna. Sa compound lang din naman, sa Old City Hall pa rin naman po. Pero pasensya na po sa mga, lalo na sa mga kliyente natin, pero pati na rin sa mga empleyado na medyo maabala ng konti. Ilang linggo lang naman po ito. Konting abala para mapabilis na yung proyekto natin para sa new City Hall. So, yung announcement, di ko na po isa-isahin kasi medyo marami po ito. Pero sana tingnan na lang po natin, lalo na kung may, para sa mga empleyado natin, alam na naman po ninyo yun. Pero yung mga kliyente, yung mga pupunta sa ano natin, whether sa animal bites, o papabakuna ng iba, o sa yung mga for health certificate natin, alamin nyo na lang po, nasa PIO naman, nakapost na naman, ano, may posting na po tayo sa PIO at may mga signages din naman tayo sa Old City Hall. So, konting pasensya lang po para mapabilis na at makabalik na tayo at maka-move in na tayo sa ating magiging bagong bahay. Konting tiyaga, konting tiis na lang po. At ito na, malapit na malapit na po ito. Baka magulat nga po kayo kung gaano kabilis pagkatapos ng lahat ng ito. No?
Muli po, maraming maraming salamat, lalo na sa ating Liga ng Barangay. God bless po sa atin. Have a great week, everyone. Adjourn na po tayo.